Kuryente, grounded ang dulo, naputol. Buti ang kabila, wala. Andito lang, oh. Maapoy. Yun, oh. Yan. Putol, grabe, live wire. Yan, oh. Hanggang doon. Sa ano to, Indang, Mendez. Yan. Ano kaya nakasagi dito, no? Ayan, oh. Lakas ng apoy, oh. Ilang volts yan? 20 volts. Doon kabila, wala. Grabe. Lakas ng kuryente, oh. Kaya nakasagi niyan, no? Ano bang lugar yan dito? Indang. Boundary ng ano. Mga Mendez pa to. Mendez, Cavite. Umulan lang, biglang umulan tapos ganyan na nangyari. Kailangan dito na ano, powder na pangpatay sa apoy. Delikado yan pag umakyat na doon sa ibabaw. Hirap na patayin. So, yan, pag umakyat na yan doon sa ibabaw, ayan, ibabaw, hindi na yan mapatay kasi yan, sa mataas na, hindi na maabot. Ayan, habang <laughs> hindi na kaya spray ang tubig, lalo na mag-grounded. Ano? Grabe ito, no? Naputol lang, naputol. Laking wire, naputol. Ano kaya nakasagi yan? Napakataas na, no? Ayun, no? Maingay, oh. Umuugong, parang bubuyog. Ganyan, oh. Umuugong. Yan. Live wire na may naputol yan dati doon sa Bulacan. Nadaanan ng truck yung wire. Tapos nakasunod ako. Sumabit talaga sa leeg ko. Yung ganyan kalaking wire, grabe. Bigat. Kasi walang kuryente. Okay na.